Lagi ko nga sinasabi, hindi tayo magtatagal dito sa mundo. Lahat tayo may lifespan. Lahat tayo may katapusan. Nasa sa atin na lang yun kung ano ba talaga yung gusto natin na mangyari sa buhay natin dito sa mundong to habang nabubuhay pa tayo. Maraming beses man tayo magkamali, maraming beses man tayong madapa. Kung ganun din karaming beses natin itatama ang mga mali, at kung ganun din karaming beses tayo babangon sa pagkadapa, parehas lang yun. Pag natalo ka, laban lang. Mananalo ka rin. Lahat ng bagay sa mundo may kabaliktaran. May gabi, may umaga. May maulan, may mainit. May malalim, may mababaw. May mahina, may malakas. May itim, may puti. May babae, may lalaki. May tao, may hayop. Kaya kung may negatibo, may positibo. Titingin ka ba doon sa makakasama sa'yo? O titingin ka doon sa makakabuti sa'yo? Enjoy the life!